Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so for today's video kaibigan, no, i-share ko lang po sa inyo yung um, nangyari, no, nang kami ni Francis po ay nag-grocery na malingki kahapon, dear friends. Actually, dalawang beses na po ito nangyari. And medyo nalilito po ako kung tama ba yung ginawa ko. Kasi nga kaibigan, no, last time kaibigan, nang kami po ay nag-grocery ni Francis sa isa sa mga big supermarkets dito sa place namin. Ah, uh, nasaan ba yun? Ayan. Ito po, no? Sa natatandaan ko kaibigan, ito po, Holiday Carne Norte, dear friends. So, sampu ang uh, binili ko po sa big supermarket dito sa Talisay City, Cebu. Sampu. And then, um, di ba, uh, pag uwi natin sa bahay, lagi tayo nagche-check ng mga resibo. Di ba, katulad nito, sa T G B po ay nagche-check ng mga resibo. Ayan, so pag-check ko po, sampu ang binili ko nito, pero isa lang, isa lang po ang nap-, na-punch ni, uh, si, um, ano ba yon? Miss Cashier, ayan. Isa lang po. Kaya kami ni Francis, after few days, bumalik uli kami doon sa big supermarket kasi suki ko na rin po yon kasi <coughs> sorry po, naubo pa sir. Hindi pa natapos yung ubo ni Ate J B. Suki po namin yun, kaya bumili, bumili uli kami doon. Tapos na pumunta po ako sa customer service at tinanong ko po sila about sa resibo at saka sa item. Kasi nga, ten cans po ang binili ni Ate J B pero isa lang ang na-punch ni Miss Cashier.
Hoy! Gaya na?
So, nakalagay kasi dito kung anong number ng uh, counter.
Papa?
Kaya doon, uh, within that day, nakalagay ng number ni counter at pinatawag si Miss Cashier. Ayun nga, nag-usap po sila and then yan, binayaran ko po yung kulang ko. But after that, kinausap po ako ni Miss Cashier.
Hoy!
Ang sabi ni Miss Cashier, pinagalitan daw siya.
Badak bata!
Naghingi ako ng sorry, dear friends. Pinagalitan si Miss Cashier kasi nga nagkamali po siya. At ito pa no, ten days ata or two weeks, hindi siya pwedeng magtrabaho. Kasi I, I, I don't know kung bakit. Sabi niya dahil sa kasalanan na nagawa niya, hindi siya uh, pagtrabahuin ng almost two weeks. Ayan, nakonsensya talaga si Ate J B mga kaibigan. Kasi nga, pag walang work, wala na siyang sasahurin. At meron siyang, ano, misis na pala siya, meron siyang anak, baby.
Ay, nako.
Ayan, so, pero ngayon, magkaibigan na po kami. <laughs> In fact, nag, nagte-text na po kami, nagchat-chat. So, that time, kaibigan, talagang naawa ko sa kanya. Pero hindi ko naman kasi alam na papagalitan pala sila at uh, mawawalan siya ng trabaho for few days. Ayun na nga, ah, nangyari po ulit ito. Ayan, nangyari po ulit ito, dear friends. Ipapakita ko sa inyo, ha.
Kahapon kasi namili kami ni Francis sa isang Taiwanese store. Big Taiwanese store dito sa Talisay City, Cebu. Bumili po ako ng lalagyan ng mga candies. Kasi yung dating lalagyan ko ng mga candies na malalaki, ilang years ko na rin po itong ginagamit, silang ginagamit. Kaya ngayon bumili ako ng maliliit na napaka-clear. Ngayon ipapakita ko sa inyo ha. Ito po mga kaibigan, ipapakita ko ha. Ito yung mga sinasabi ko po sa inyo na lalagyan ng candies. O di ba? Napakaganda po nila, napaka-clear. Noon kaibigan, ang gamit ni Ate J B ay ito po. Ayan, kung natatandaan nyo, ito po ang uh, lalagyan ko ng mga candies, ilang years na rin. Pero hindi ko na po ito gagamitin. Siguro, siguro gagamitin ko sa ibang bagay. Ayan, meron tayong customer. Pag gaya na palihog, Francis, merong bibili. So, kaibigan, iba na yung uh, lalagyan ko ng mga candies, mga gamit. Tingnan, tingnan nyo, di ba maganda sila? Ito kaibigan ay, ano lang po ito, no? fifteen pesos. Ayan. fifteen pesos po ay ito. Kasi maliit lang po, fifteen pesos. So, itong ano po, sampo ay binili namin ni Francis last week. Ngayon kahapon, bumili na, bumili na naman kami ng another ten pieces para maging twenty na lahat, o di ba? Ngayon, itong fifteen pesos each na sampu ang binili ko, ang sinula, ang nakapunch po, no, ang nakapunch sa resibo, ganito po, pero yung resibo at tinapon na namin ni Francis, no? Ang resibo po nakalagay dito, two pieces lang, two pieces of fifteen pesos each. So, imbis na mabayaran ni Ate J B ay one hundred fifty pesos, ayan, may customers na naman tayo. Tagara pala, Francis, habang tayo nagvi-video, may customers na naman bumibili ng Red Horse. Ayan, so, eh, ito po, instead na ten, ten pieces ang ilagay ni, ang i-punch ni Miss Cashier dito, instead na ten, ten pieces, dalawa lang po. So, instead na ang babayaran ko ay one hundred fifty pesos, ang nakalagay sa resibo ay ano lang, thirty pesos, ah, thirty pesos. Lumabas ang pagkabisay natin, G B. Instead na one hundred fifty kasi sampu, ano na lang, uh, thirty pesos lang ang na-punch ni cashier. Pero mga kaibigan, hindi ko po ito alam kasi si Francis lang po ang nagpa-counter. Habang po siya ang nagpa-counter, ako po ay naghanap pa ng ibang uh, gusto kong bilhin. And after that, hindi naman na-check talaga ni Francis. Gumawa, uh, lumabas kami ni Francis sa, sa, ano, sa supermarket na yon. Sabi ko kay Francis, pakitingin ng resibo. Oy, kaibigan, instead of ten pieces times fifteen pesos, ang nakalagay down ay two pieces lang. So, in, imbes na babayaran ko yung one hundred fifty pesos, ang binayaran ni Francis ay thirty pesos lang. So, lumabas na lugi po sila. Lugi po sila ng ano, magkano ba nilang lugi? Walo. Walo po ang lugi. ninety pesos ang lugi nila ata kung hindi ako nagkakamali. Ano? Walo ba, Francis? Ay, kayo na lang ano, kayo na lang, or one twenty, one hundred twenty pala, sorry, bobo ako sa math. Basta walo. Walo ang hindi ko nabayaran. Dalawa lang po ang nabayaran ni Ate J B. So ngayon, sabi ko kay Francis, bumalik tayo sa loob. Sasabihin natin, nagkamali si Miss Cashier.
Tapos natandaan ko kaibigan, yung nangyari many months back, ilang buwan na rin nakakaraan, natandaan ko na nawala ng trabaho at pinagalitan si Miss, Missus Cashier sa pagsabi ko na kulang ang na-punch niya na ito. Kasi nga, sampu ang binili namin ni Francis, eh, isa lang, isa lang ang na-punch ni Missus Cashier. Ngayon, sabi ni Francis, wag na lang tayong bumalik. Kasi nga baka pagalitan siya at mawalan ng trabaho kagaya noon. So, kaibigan, ako, nagigilty pa rin ako. Iniisip ko na hindi ako honest kasi nga hindi ako bumalik. Pero, at the same time, sinasabi ng isip ko, baka pag bumalik ako at sina, kung kunwari bumalik ako at sinabi ko, baka pagalitan si Miss Cashier. At kagaya nung nakaraan, baka mawalan na siya ng trabaho. Kaya hindi na lang talaga ako bumalik. Hindi kami bumalik ni Francis. Pero ngayon kaibigan, nagigilty ako. Kung kayo ba si Ate J B mga kaibigan, no? Kung kayo ba ako, anong gagawin niyo? Babalik ba kayo? Kaya kaibigan, no? Um, I'm, I'm using this, I'm grabbing this opportunity na rin para po ipaalala sa inyo, just to remind you guys, na sana bilang mga tindera, tendero, or store owners, lalo na tindera ka, no? Ikaw talaga yung nagbabantay, ikaw nagbibigay, ikaw, <laughs> ikaw rin yung cashier, all in one ka, dapat mag-ingat po tayo ng mabuti. I-check po natin bawat item kahit gaano man karami, no? I-check po natin. Alam ko yung pagkakamali, minsan di natin maiwasan, but as much as possible, dapat talaga maiwasan natin. Kagaya, no, nangyari. Dalawang beses na po ito nangyari, kaibigan. So ako, hindi na lang ako bumalik. Ayan. Dito, kaibigan, marami na. Nagawan ko nga ng uh, video, no, sa inyo. Uh, two months, three months back, nagpa-deliver ako ng soft drinks. Ayan, nalugi sila ng almost lagpas two thousand yung wholesaler ng soft drinks. Tinawagan ko yung may-ari na uh, wrong po ang pag-calculate nyo, calculate nyo. So, hindi naman pinagalitan yung nag-deliver kasi ang, ang wrong doon ay yung may-ari. Yan, siyang nagkamali kasi siyang yung nag, nag-calculate magkano babayaran ko. Pero okay lang yun. Pero ngayon, ang nagkamali, hindi may-ari. Isa lang na trabahante, employee. So baka masisante siya, pagalitan siya. Kaya ako talaga nagdadalawang isip. Kaya ito, medyo guilty talaga ako kaibigan. Kasi nga again, parang hindi tayo honest, no? <laughs> Ayan. Pero ayaw ko nang ayaw ko na lang bumalik kaibigan. Ayaw ko na, kung babalik man ako doon at bibili ulit ng mga paninda nila, hindi ko na lang sasabihin na nagkamali si Miss Cashier kasi nga natatakot rin ako, no? Baka pagalitan siya at mawalan trabaho kagaya nung una. Again, kaibigan, na dapat mag-ingat po tayo. Again, I'm, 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 I'm grabbing this opportunity again para mapaalala sa inyo na dapat mag-check tayo. Kahit tayo no, bilang sari-sari store owner, i-check natin bawat item. Pag tayo ay mag-calculate, gamit tayo ng calculator, hindi lang isang beses, dalawang beses.
Kung pwede, tatlong beses tayong mag-calcu. Kasi minsan, nagkakamali tayo sa pagkalkyo. So minsan, dalawa, tatlong beses. Ganito ang ginagawa ko. Mostly, three times. Kung nagmamadali si customer, ako yung nagmamadali, two times. Pero hindi talaga isang beses lang. Hindi. Pag mayroong maraming binibili si customer sa tindahan ko, kung kumukuha ko ng kalkyo, kinakalkyo ko, most of the time, two times at saka three times. So, hindi isang beses lang. Kasi nga, baka nagka, magkamali tayo, di ba? Ayan, yun lang kaibigan ang gustong ipa, ipa, ipaalam ni Ate J B sa inyo, no? Ayan, alas singko na, lagpas na alas singko ng hapon, nagsidatingan na po ang ating mga customers, kaya hanggang dito na lang, ha? At pinapawisan na si Ate J B kasi ini-off ko muna yung aking fan para makasave ng kuryente. Again, thank you so much kaibigan, tinapos nyo po hanggang doon yung aking video. Sana sa hindi pa nag-subscribe kay Ate J B, sana mag-subscribe po kayo at kay Ate J B and then paki-hit notification bell para mapanood nyo rin other videos ko na tiyak makakatulong sa inyo pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana, please don't skip the ads po. Malaking tulong sa amin ng aking family. Ayan, maingay na kaibigan, may mga dumadaan na tricycle, mga tricycle, uh, motorcycle sa harap na kaibigan, no? Ayan. So dito na lang muna mga kaibigan, ha? Thank you so much sa inyong pagmamahal, pagsuporta kay Ate J B. Lagi niyo pong tanan, parati ko sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba, masipag tayo, madiskarte tayo at may tamang disiplina sa sarili, tiyak asenso ang buhay natin kaibigan. Lalo na, we have God in our life. Asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.